So ang gitamnan day sa ampalaya is sako ra. So kung daghan tag mga sako sa atong balay, so pwede ta makatanom bisag sako lang kung wa tay kapalit bitaw kana bitawng pot kanang kaang. So pwede siya kaayo guys oh. Unya naay ampalaya. Kung ganahan ninyo mokaon og ampalaya is naa dani. Oh, namulak na siya guys. So free kaayo sud-an, pero ang madali-dali pa kay kwarta pwede man ka maggulay, pero kung puro gulay na pud guys is murag suman bitaw pud ka, so mangita gyud kag isda or karne. So ingani lang guys, kung di ka ganahan og gulay pwede nimo ibaligya.